Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member na lubos na nagmamahal. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga blind community, sa mga baker. Maraming salamat din sa nagbigay ng dollar sa akin, ten dollar mga idol. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat din sa bago nating member at welcome kay Torin and Your Friends, kay John Bin Papaya at kay Jobski the Vlogger. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Narinig nitong si Nicolo ang lahat ng mga sinasabi nitong si Carlo at galit na galit ito doon sa bata nang malaman ng napatay ng bata ang apat na mga kasamahan na gusto sana siyang iligtas. Punyita kang bata ka. Kalagan mo ako at magharap tayo, animal ka. Bigyan mo ako ng patas na laban. Ngunit napatigil ito sa pagsasalita at napaigik nang hiwain agad ng batang si Carlo ang liig ng kanilang bihag at pagkatapos itarak ang matalas na mga plumingko doon sa dibdib ng nilalang na ikinawindang ng matandang si Manong Udo. Hindi kasi nito inaasahan ang ginawang iyon nitong si Carlo. Muling wika naman ng bata. Patawarin mo ako, Manong Udo, kung nagiging brutal ako sa mga nilalang na ito. Kapag hindi tayo magiging mabangis, tayo ang mabibiktima ng mga ito. Kinatatakutan ng mga kriminal ang mga ito at walang sinasanto. Isang pagkakamali lamang natin, maaaring tayo na din ang mamatay. Tama ang sinabi mo, Carlo. Ngunit tandaan mo ito, lahat ng mga masasama ay mayroong pag-asang magbabago. Depende lamang iyon sa sitwasyon at sa kalagayan mo. Sa ngayon, kailangan muna natin na tingnan ang mga tauhan ni Don Magno doon sa harapan. Masama ang aking hinala na maaaring napatay na din ang mga ito ng grupong The Phantom.
Sa kabilang banda naman, habang ang grupo nila ni Padre Bacalso, nakita nilang tumigil ang sinasakyan nitong si Don Magno doon sa mga inabandonadong mga gusali na nasa dulong bahagi na ng bayan na iyon. Mahigit isang oras din ang kanilang ginawang pagsunod. Agad na pinahinto nila ang kanilang sasakyan doon sa may distansya lamang para hindi sila mahalata ng Don. Pagkatapos, mabilis nang tumakbo na lamang ang mga ito doon sa may damuhan papunta doon sa kabilang bahagi ng mga gusali. Napakatahimik ang lugar na iyon at tamang-tama lamang na pagtataguan ng grupo ng mga mangangatay. Agad nang sinundan nila itong si Don Magno na sa mga pagkakataon na iyon may katawag na ito na parang sinusunod ang kanyang kausap. Nagkarga na din ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na sa bulag at mga pambakod para siguradong hindi sila maramdaman ng mga mangangatay. Ngunit habang mabilis at lihim na umibis ang mga ito doon sa mga gusali, agad na naramdaman nitong si Elias ang presensya ng isa doon sa mga apo nitong si Lulumak na nandoon sa itaas ng ikalawang palapag ng gusali na parang ito ang nagiging bantay ng kanilang grupo doon sa paligid. Tamang-tama lamang ang kanilang desisyon na doon na iwanan ang kapitan sa loob ng kanilang sasakyan. Dahil kung kasama pa nila ito ngayon, baka naramdaman na ito ng bantay ng grupo nila ni Lulumak. Halos isang daan na porsyento na ang kanilang paniniwala na hindi nila kakampi ang grupo ng mga mangangatay. May sariling plano ang mga ito at ngayon mukhang matutuklasan nila ang mga bagay na iyon. Matapos na makalihis ng daraanan ang mga ito, mas pinili na lamang ng kanilang grupo na doon na dumaan sa mga malalagong damuhan para siguradong hindi sila masisipat ng apo nitong si Lulumak. Bawat isa pa naman sa mga membro ng grupong assassin mayroong mga espesyal na mga kakayahan. Makalipas ang ilang mga minuto, nang matiyak ng mga ito na medyo nakakalayo na sila doon sa kinaroroonan ng batang bantay, agad nang umibis ang mga ito doon sa gusaling nakikita nila. At pagkatapos, mabilis na pumanhik doon sa loob, padaan doon sa mga sira-sirang mga bintana. Nakita kasi nilang sa gusaling ito pumasok ang Don. At simula doon, napakaingat na ang kanilang mga galaw. Bulong nitong si Elias sa kanyang kasamang si Gutor.
Gutoro, humanda ka na. Talasan mo ang iyong mga mata. Nararamdaman na kasi ng tatlo ang kakaibang mga presensya ng grupong mangangatay. Makalipas ang ilang mga sandali, hindi nila inaasahan na agad nang masipat ang kinaroroonan ngayon nitong si Don Magno na sa mga pagkakataon na ito, nasa unang palapag lamang at kasalukuyang kausap ang dalawang miyembro ng mga mangangatay. Sa mga pagkakataon din na iyon, nag-iisip na ng paraan itong si Padre Bacalso kung saan ang maaaring malalabasan agad sa gusaling ito kung kinakailangan. Mariin na din na nagmamatsyag ang mga ito sa buong paligid. Hindi kasi nila nakita ang iba pang miyembro ng mga mangangatay na maaaring nagtatago lamang sa paligid. Habang doon naman sa sulok ng unang palapag, nagtataka itong si Don Magno sa tono ng mga pananalita nitong si Lulumak. Kaya muling tanong nitong si Don Magno doon sa matanda. Lulumak, mukhang kakaiba na yata ang tono ng mga pananalita mo. Wala akong pakialam tungkol sa mga kayamanan na iyan dahil hindi ko iyan responsable. Ang gusto kong malaman ngayon kung ano ang mga susunod natin na gagawin. Gusto kong mawala na ng tuluyan ang grupo ng The Phantom dito sa aking bayan. Masyado na silang namerwisyo sa bayan na ito. Gusto ko nang matapos ang kanilang mga kasamaan. <laughs> Sige, Don Magno. Kung gusto mong malaman kung ano ang susunod na gagawin namin na hakbang, may ipakikilala ako sa iyo. At siya na ang magsasabi sa iyo sa mga sumunod na gagawin namin. Mas lalong nagtataka naman itong si Don Magno kung sino na naman ang sinasabing iyon ng matanda. At nang makita nito ang naglalakad na lalaki galing doon sa kabilang silid na nakasuot ng kulay puti na damit, na mahalata mo agad na mayaman ito, nagulantang ang Don at malaking katanungan ngayon sa kanyang isipan kung ano ang ginagawa ng kanyang pinsan sa lugar na ito at kung ano ang kaugnayan nito doon sa grupo ng mga mangangatay. Batay kasi sa mga ikinikilos ng mga ito ngayon, mukhang magkakakilala na ang mga ito at mukhang ang kanyang pinsan ang sinasabi nitong si Lulumak na siya na ang bahalang magsasabi sa kanya tungkol sa mga sumunod nilang gagawin. Agad natanong nitong si Don Magno doon sa kanyang pinsan.
Ano ang ibig sabihin nito, Duran? At ano ang ginagawa mo sa lugar na ito? Napangiti na lamang itong si Manong Duran at pasimpleng sagot naman ito doon sa kanyang pinsan. <laughs> Isa lamang ang aking pakay sa lugar na ito, pinsan na Magno. Gusto lamang kitang makita. <laughs> Gusto kitang makitang mamatay. Sa narinig nitong si Don Magno, agad nang hinugot na nito ang nakasuksok na baril sa kanyang tagiliran. Kahit saan kasi papunta ang Don, laging may dala itong baril dahil sa mga banta sa kanyang buhay. Ngunit bago pa niya iyon maitutok doon sa kanyang pinsan na si Manong Duran, agad nang may pumitik sa kanyang kamay. Nagulantang itong si Don Magno nang tumalsik ang kanyang baril at napalingon agad ito kung sino ang may gawa sa pagpitik ng kanyang kamay. At nakita niya doon itong si Lulumak na hindi niya napansin ang biglaang pagpunta nito sa kanyang likuran. Kaya muling nagulat itong si Don Magno. Sa tingin niya, mukhang magkakasabwat ang mga ito. Matagal na niyang alam na may lihim na galit itong si Manong Duran sa kanya. Ngunit hindi naman umabot sa puntong maghihinala na siya na gawan siya ng masama ng mga ito. Dahil magkadugo pa rin kasi ang mga ito. Ngunit ngayon, nakakaramdam na ng panganib sa kanyang buhay itong si Don Magno. Agad na tanong nito kay Lulumak. Lulumak, bakit? Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Sagot naman ng matanda sa kanya. Hehehehe! Hayaan ko na na si Duran ang sumagot at magpapaliwanag sa lahat ng mga katanungan mo, Magno. Nakita niyang nakangisi ngayon itong si Manong Duran at naglalakad papalapit pa sa kanya habang wika nito sa kanya. Matagal nang nagtatrabaho sa akin ang grupo nila ni Lulumak, Magno. Kasabwat ko na mga ito sa ilang mga importanteng mga misyon. Kabilang na ang pagkamatay ng mga pangunahing bantay mo noong nakaraang buwan. Hindi ang Dapantam ang may kagagawan doon, <laughs> kundi ang grupo nila ni Lulumak. Matagal na namin na pinagplanuhan ang kayamanan. Kinasangkapan ka lamang namin para walang balakid na makakalapit ang kanilang grupo doon sa mga kayamanan na iyon at hindi pagdududahan. At ang isa din sa aming plano ay ang likidahin ka para ako na ang magiging mamumuno sa lugar na ito. <laughs> Pasensya ka na, pinsan ng Magno. Ganon talaga ang buhay ng tao. Matitira ang matapang at ang mga tuso. Sa lugar na ito, ililibing ang iyong katawan. Napamura na sa galit itong si Don Magno sa kanyang narinig. Pinagkaisahan siya ng mga ito, pati ng grupo nitong si Lulumak. Hayop ka, Duran. Hayop ka. Mamatay ka na sana. <laughs> Ikaw ang mamatay, Magno. Agad naman nawi ka nitong si Lulumak. Ikaw na ang bahalang pumaslang sa kanya, Duran. Kailangan na natin na kumilos agad pagkatapos. Tapusin pa namin ang grupo ng Dapantam. At matapos na makuha namin ang kabayaran galing sa iyo, kailangan namin na makalayo agad sa bayan na ito. Sagot naman nitong si Duran na dahan-dahan ng kinuha ang nakasukbit nitong baril sa kanyang tagiliran. Tama ka, Lulumak. Ako na ang bahalang papatay sa taong ito. Samantalang ang grupo nila ni Padre Bacalso, kitang-kita ng mga ito ang buong kaganapan na iyon. Kaya agad nang nagplano ang mga ito para mailigtas agad itong si Don Magno. Sugal ang kanilang gagawin dahil alam ng mga ito kung gaano kalakas ang grupong mangangatay. Ngunit determinado na ang mga ito sa kanilang pinaplano. Agad na kumuha ng tatlong maliliit na bunga itong si Elias at agad na paalala niya sa kanyang pamangkin. Gutor, alam mo na ang dapat mong gagawin. Padre Bacalso, alalayan mo ang buong paligid. Baka mayroong biglang susulpot at aatake sa atin. Agad naman nasagot nitong si Padre Bacalso. Ako na ang bahala, Elias. Ang mahalaga, mailigtas natin itong si Don Magno at agara na tayong lumayo sa lugar na ito. Nang makita nitong si Elias ang lalaking nakasuot ng puting damit na itinutok na ang hawak nitong baril kay Don Magno, walang sinayang na oras na ang panday. Agad niyang ibinato ang tatlong maliliit na bunga doon sa kinaroroonan nila ni Don Magno. Sinabayan din iyon nitong si Elias ng pag-uusal ng mga orasyon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang gumawa iyon ng makakapal na mga usok doon sa paligid. Sa mga sandaling iyon, kumilos na din agad itong si Gutor ng napakabilis. Gamit ang kakayahan ng bata sa mga kadena, agad na nagpakawala ito ng mabilisang pagpulupot sa katawan nitong si Don Magno at sinamantala ang mga makakapal na usok na iyon para magawa niya iyon ng maayos at perpekto. Kalkulado ang lahat ng kanyang mga galawan.
Nang mapupuluputan na nitong si Gutor ang katawan nitong si Don Magno, napakabilis na hinila na ito ng bata papunta sa kanya. Ngunit maagap na nasipat sila ng matandang si Lulumak. Napakabilis nang sinundan agad nito ang katawan nitong si Don Magno at inihanda ang gagawing pag-atake sa mga pangahas na grupo nila ni Padre Bacalso. Sa mga sandaling iyon, mabilis na din na kumilos ang anak nitong si Lulumak na si Puko. Agad nang nagpakawala na ito ng malalakas na usal para mahanap agad ang kinaroroonan ng maaring kalaban nila. Agad naman na humarang itong si Elias doon sa matandang si Lulumak para tuluyan ng mabitbit nitong si Gutor ang katawan ng Don. Sinikap nitong si Elias na masangga ang gagawing pag-atake ng matanda, ngunit bukod sa napakabilis nito, kakaiba ang teknik na iyon na nahirapan itong si Elias na masangga o maiwasan man lamang ang atake nitong si Lulumak. Tinamaan na itong si Elias sa kanyang dibdib ng pagsapak ng matanda. Ngunit hindi iyon basta sapak lamang dahil ginamit na ng matanda ang kanyang karunungan sa mga usal. Ginamit na nito ang isang mandirigma na mayroong kakayahan na makagawa ng mapaminsalang apoy na kulay asul. Nang tamaan itong si Elias sa kanyang dibdib, agad na parang nasunog ang kanyang katawan. Bukod pa nito, nayanig din ang kanyang buong katawan at tumilapon ito. Tumama naman ang kanyang katawan doon sa pader na naging dahilan para mawasak ang pader doon sa isa pang silid. Sa mga sandaling iyon, nawala na sina Padre Bacalso at itong si Gutor. Gamit ngayon ang kanilang kakayahan, maagap na tumalon ang mga ito palabas ng gusali, padaan doon sa nakabukas na bintana. Pinisil na din nitong si Gutor ang liig nitong si Don Magno para mawalan ito ng malay at para na rin na madala nila iyon ng maayos. Nagulat itong si Lulumak nang biglang mawala ang kumuha kay Don Magno. Batid agad ng matanda na kakaibang antas ang kagalingan ng mga pangahas na umatake sa kanila. Balak niyang sundan sana agad ang mga iyon. Ngunit nakita niya ang kanyang anak na si Puko na mabilis nang lumundag palabas para sundan ang papatakas na dalawa na sina Gutor at itong si Padre Bacalso. Kaya ang ginawa nitong si Lulumak, mabilis itong tumakbo papunta doon sa kinaroroonan nitong si Elias para tapusin na ang panday. Nagiging interesado din ang matandang si Lulumak sa mga ito. Agad niyang nakikilala ang mga ito na kasama ni Padre Bacalso. Hindi niya inaasahan na mayroong kakaibang kagalingan din pala ang mga ito sa labanan at sa mga tangan na karunungan sa mga usal.
Ngunit nang akmang dadakmain na sana niya itong si Elias, napakabilis na umikot sa ere itong si Elias at hawak ngayon ng panday ang isang binakuko at agad na inatake nito ang matandang si Lulumak. Ngunit ang totoong plano nitong si Elias ay ang tumakas. Nang mapapatas na ang matanda, agad na ginamit nitong si Elias ang mga usal na linlang. Nahulaan naman agad iyon ng matanda. Ngunit huli na dahil tuluyan nang nakalabas itong si Elias at mabilis nang tumakbo papalayo doon sa gusaling iyon. Napamura na lamang itong si Lulumak at galit na galit. Naisahan sila ngayon ng mga ito. Samantalang itong si Manong Duran, nang humupa na ang usok, gulat na gulat na lamang ito nang makitang wala na doon sina Don Magno at Lulumak. Sa kabilang banda naman, napakabilis ng mga pagtakbo nila ni Gutor at Padre Bacalso na makalipas lamang ang ilang mga sandali, tuluyan nang nakalabas ang mga ito sa lugar na iyon. Panay din ang ginawang pagpapakawala nitong si Padre Bacalso ng mga usal na linlang para sana mailigaw ang nakasunod sa kanila na si Puko. Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang narating nila ni Gutor at Padre Bacalso ang kanilang sasakyan na nakaparada doon sa gilid ng kakahuyan. Agad na wika nitong si Gutor kay Kapitan Lapos. Kapitan, tara na. Kailangan natin na kumilos agad. Baka maabutan tayo ng mga mangangatay. Ngunit nag-alala itong si Padre Bacalso kay Elias, kaya wika nito kay Gutor. Dodong Gutor, paano na si Elias? Hindi natin maaaring iwan ang ating kasama. Sagot naman ng bata. Hindi ganon kadaling mahuli si Tio Elias, Padre. Kaya niyang takasan ang mga iyon. Kaya tara na. Ang importante ngayon, nakuha natin na buhay si Don Magno.